Sa paglipas ng mga araw, naramdaman ni Sierra ang pagbabago sa kanyang paligid. Ang mga ilog ay humina at ang mga kagubatan ay unti-unting nagiging tuyot dahil sa patuloy na pagputol at pagsisira ng tao. Ang kanyang mga tuktok ay nababalot ng ulap, ngunit ang hangin ay hindi na kumikilos tulad ng dati, tila nawalan ng lakas at sigla. Sa kanyang dibdib, naramdaman niya ang lungkot ng mundo, ngunit alam niyang may paraan pa rin upang muling maibalik ang balanse. Hindi pa huli ang lahat, bulong niya sa hangin. At ang bawat dahon ay tila nakinig sa kanyang hikbi. Sa kalagitnaan ng kagubatan, nakita niya ang mga batang naglalaro sa tabi ng ilog, tahimik at masaya, na hindi alam ang panganib na dumating sa kanilang paligid. Dito niya naisip ang isang paraan upang iparating ang kanyang mensahe. Hiniling niya sa mga diwata ng hangin at tubig na ipakita sa mga tao ang tunay na halaga ng kalikasan. Sa bawat hinga ng hangin at pag-agos ng tubig, unti-unting naramdaman ng mga tao ang koneksyon nila sa bundok, sa kagubatan at sa dagat. Ngunit hindi lahat ay nakinig. Ang ilan ay nagpatuloy sa pagputol ng puno at paglilibot sa mga bundok na walang habag. Ang puso ni Sierra ay sumabog sa lungkot, at ang kanyang hikbi ay naging mas malakas, umalingawngaw sa mga lambak at bundok. Sa bawat hampas ng ulan, bawat pagbulusok ng kidlat, naramdaman ng mga nakikinig ang kanyang paalala. Ang bawat sugat sa lupa ay may kabayaran, at ang kalikasan ay hindi maaaring abusuhin ng walang kabayaran. Sa huling sandali ng araw, nakatayo si Sierra sa tuktok ng bundok, nakatingin sa mga bituin at buwan. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa sapagkat may ilang naiintindihan ang kanyang huling hikbi, ang mga batang nagmamahal sa kalikasan, ang mga diwata na nananatiling tagapagbantay, at ang hangin na patuloy na nagdadala ng kanyang tinig. Ang alamat ay patuloy na nabubuhay sa puso ng bawat isa, at ang huling hikbi ni Sierra ay nagsilbing ilaw na magpapaalala sa kahalagahan ng pag-aalaga sa mundo. Sa pagdating ng gabi, tahimik na nanatili si Sierra sa tuktok ng bundok, pinagmamasdan ang kabundukan at kagubatan na unti-unting bumabalik sa buhay. Ang mga ilog ay dumadaloy ng malinaw, ang mga punong kahoy ay muling namumukadkad, at ang hangin ay sumasayaw sa paligid. Ang kanyang huling hikbi ay naging gabay sa mga tao at hayop, nagbukas ng kanilang puso upang pahalagahan ang kalikasan. Alam niya na kahit hindi lahat nakinig, may mga tagapag-alaga na patuloy na magsusulong ng kanyang aral. Sa silangan, ang araw ay sumisikat at pinapawi ang dilim ng gabi, nagdadala ng bagong pag-asa sa kabundukan. Si Sierra ay nakatayo, matatag at payapa, alam na ang kanyang sakripisyo ay may kabuluhan. Ang kanyang tinig, kahit sa anyo ng huling hikbi, ay patuloy na gumagabay sa mga susunod na henerasyon. Ang bundok ay hindi lamang lupa, kundi simbolo ng pag-ibig, sakripisyo, at proteksyon, isang paalala sa bawat tao na ang kalikasan ay buhay na dapat igalang at pangalagaan. Ang mga bata na natutong makinig sa huling hikbi ay naglakad sa kagubatan ng may paggalang at pangunawa. Sila ang magiging bagong tagapagbantay, nagdadala ng liwanag ng alamat ni Sierra sa bawat sulok ng kabundukan. Ang kanyang kwento ay hindi nagwakas. Patuloy itong nabubuhay sa bawat hininga ng hangin, bawat hampas ng ulan, at bawat pag-agos ng ilog. Sa puso ng bawat Pilipino, muling nabubuo ang imahe ng ina ng mga kabundukan, matatag, mahabagin, at walang sawang nagmamahal. Hanggang sa ngayon, sa bawat huling hikbi ng bundok bago dumating ang malakas na bagyo, naririnig ang paalala ni Sierra. Ang kalikasan ay may puso at damdamin, at ang bawat isa ay may pananagutan na ito'y pangalagaan. Ang alamat ay nag-iwan ng aral, isang gabay, at inspirasyon sa mga susunod na henerasyon upang ipagpatuloy ang pangangalaga sa ating mundo. Sa bawat bundok, ilog at kagubatan, naroroon siya, ang ina ng mga kabundukan, patuloy na nagbabantay at nagmamahal.